Ay, ang gabi ka sa inyo, no?
Shout out kami sa mga gabi kay tanan tanan.
Inyo. Okay, damo mag-shout out.
Shout out kami sa mga.
Shout out kami sa isa. Kay Libon Laan.
Yeah, shout out sa mo, magandang Ah, di ba plano pakal ko sa saya.
Magandang gabi. O, para mo na. Kay katarong sila. Suporta, tarong.
Okay. Salamat sa tanan sa mga buta ko ni umuna.
Sige, sige, ikaw lang.
Shout out sa tanan nga nag-view sa tanan Out.
Sana. Ah.
Ako anay, ako anay. Shout out sa inyo tanan kay Ron sa Padrogaw.
Padragaw.
Oh, Padroga.
Padro. <laughs> Padragaw. Is Padragaw. Padragaw. Mali spelling niya. Padragaw.
Sige, sige, sige.
Shout out kay sa imo kag mga ayong gabi, mga kalokoy.
Shout out man kay Marjorie Bansila, taga From Tibuli.
Shout out sa imo.
Yeah.
Shout out kay CJ Kabaya.
Yes.
Shout out Salamat sa pagsuporta.
Oh, thank you. Yes.
Yes.
Oh, bakit tayo diri?
<laughs> Oh, sige, shout out kay.
Ay,
Marami ang mag-shout out. Hindi na maintindihan.
Shout out kay JJ Kabaya. Shout out sa inyo tanan.
Oh, salamat kay Kams Mama Luba.
Kams, shout out din sa imo.
Shout out kay Shout out kay sa imo, Kams Mama Luba. Thank you and pagsuporta sa amon.
Yes.
Like, comment, and share sa amon nga video. Salamat and maayong gabi.
<laughs>